Journalism is hereby given to Elizabeth Marie Paraiso for her courage and determination to bring corruption in the Philippines to light and thus pave the way for the enlightenment of her countrymen and instigating change.
Para to sa ating lahat. Para to sa M N N. At syempre, sa taong hindi ko inaasahang dumating sa buhay ko. Uh, I just want to say thank you. Thank you for staying with me and thank you kasi hindi mo ako binitawan. Thank you.
I'm so proud of you, Beth. I love you.
Love you. Naku, naku, naku! Ooh, for M N N! For M N N!
O, ano man ang maging resulta nyo sa exam na to, huwag kayong panghihinaan ng loob, ah. Gawin nyo lang yung mga gusto nyong gawin sa buhay, yung mga pangarap nyo. Mahirap, oo, wala namang madali eh. Basta, kapitan nyo lang yung pangarap nyo. Tiyagain nyo lang, okay?
Yes, ma'am. And now, ladies and gentlemen, we will witness the cutting of the ribbon ng may-ari ng Paraiso Furnitures, Missus Diana La Madrid with her sisters, Miss Beth and Amy Paraiso. One, two, three. Yay!
Salamat po. Thank you so much.
Salamat po sa pagpunta. Thank you. Thank you po. Thank, Thank you.
Thank you,
Salamat po. Just girl. Salamat.
Thank you. Salamat.
Thank you, everyone.
Hi, Lola. Buo na ho kami. Alam ko ho, masayang-masaya kayo ni Mama dyan sa langit. Ang tagal ko rin hong inantay yung pagkakataong to. Yung humarap kami sa inyo ng kompleto.
At huwag po kayong mag-alala. Aalagaan namin ang isa't isa. At pinapangako po namin kapag nagkaroon ng mga problema o ng mga di pagkakaunawaan, lahat aayusin.
Lola Amanda, sa wakas matatahimik na rin kami. Kasama pa namin si Papa. At hinding-hindi na po kami maghihiwalay.
Mahal. Tatlo yan ha, mahal. I love you. <laughs> Pero patawarin mo ako, mahal ha. Alam ko kasi ako may kasalanan nito eh. Yung pagkakamali ko, yun yung naging punot dulo ng lahat ng kaguluhang ito. Pero alam mo, nung nalaman kong buhay yung mga anak natin, pinilit kong makatakas. Lumaban ako hanggang sa abot ng makakayanan ko. Pero masaklap sa bandang huli, wala rin ako nagawa eh. Kaya humihingi ako ng tawad sa'yo. Pero huwag kang mag-alala, mahal. Dahil magmula ngayon, hinding-hindi ko na pababayaan ang mga anak natin. At aalagaan ko sila sa abot ng makakayanan ko. Pangako yan. Ah.